Kapag mas pinili niyang umalis kaysa ayusin yung away niyo o yung hindi niyo magkakaintindihan, ibig sabihin lang nun, sawa na siya sa'yo at gusto niya nang matapos kung ano man ang meron sa inyo. Huwag mo na rin siyang pilitin na bumalik sa'yo at makipag-ayos dahil hindi na siya interesado. Wala ka na mapapala. Hindi mo rin kailangan magbago para balikan ka. Hindi mo kailangan baguhin yung sarili mo para ma-appreciate ka niya. Dahil ang isang tao, kapag mahal ka talaga niyan, tatanggapin niya lahat ng good side and bad side sa'yo. Pipilitin niyang mahalin gaano man kahirap ang pagmamahal niyo sa isa't isa, matatanggap niyo rin sa tamang panahon. Pero ang isang tao, kapag hindi genuine o pure ang pagmamahal sa'yo, meron lang siya makitang mali o konting flaws mo, gagawa na yan ng rason para layuan ka. Doon ka sa tao na binavalue yung worth mo at bawat patak ng luha mo ay nakikita niya to. Doon ka sa tao na kahit small effort ang ginagawa mo ay ina-appreciate niya to. Doon ka sa tao na kahit gaano ka man kahirap o gaano ka man kahirap mahalin, ay pipilitin niyang mahalin ka rin tulad na binibigay mo sa kanya. Ang isang tao, pag pinapahalagahan ka niyan, lagi niya pinaparamdam sa'yo yung pagmamahal na kailangan mo maramdaman. Kahit hindi man matumbasan ng pera, basta ramdam mo na mahal ka, magtatagal kayong dalawa.